Hello, Sunday family. February four is total eight thousand one hundred thirty-six and ninety-five pesos against money na six thousand one hundred forty pesos. Short ako ng one thousand nine hundred ninety-six and ninety-five centavos. So, syempre, duko tayo doon sa ating tinatago.
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Good morning mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Ang ganda tingnan yung mga tindahan nagkalaman. Today is Sunday, February four. So ito yung ganap namin. Katapos nagsamba, naggrocery. So ayan, may laman na. Nung January kasi talagang iilan lang ang mga display. Parang nawala tayo ng pag-asa ba na wala ta din tayong pang-stock sa tindahan.
Yan, may, may mga laman na.
Buti nga ngayon, ayan. Kaya iba talaga ang feeling pag nagkalaman-laman yung mga tindahan. Bumili ako ng dalawang patis. Ito na item na to is aking new item. Itong patis na to, tisoy patis. Ano to, ready for the next Christmas? <laughs>
Tsaka yung sulat dyan. Yung poster
Wala gani, gagmay. Ayan, may mga laman na ang gatas. No. Okay, okay. Nagkalaman na din. Na ako'y condense.
Wa.
Ah, nakapalit na dahil ko last. So, ayan. May laman na. Eh, two fifty na ni. Pero kusa lang. After the Christmas, nabenta na yung aking ganito. So, bibili na naman ako ni Kim Chiu. <laughs> Super Q. Ano na.
Biscuit na.
So, yan lang. Mm. Okay, biscuit, biscuit. Ah, may laman na. Full na. So, January, wala kayo sila laman. Karon pa sila nagkalaman ng totoo. No. Are, chicheria section. Napatay Piattos. Kana, o sige.
Siya na ang tagakuha dahil ako'y nagbi-video. Oh, ha? Potato fries.
Kaya to.
Ha?
Scrap.
Rice cracker. Hindi po to kay si Mahuway. Basin kani kani siguro yung pasalubong.
Kaya sunas lang mo.
Apil ta ani gang. Pero noibi. Chippy. Nahurot na din si Chippy eh. Pero nay nangita og dako. Duha lang. Ida. Pila di ay. Nay nangita na kay Chippy. Oo. Oh. No choice. Ano ba yan? You have no choice.
Pero nacho.
Cream o na ako'y cream o. So, balik alindog ang tindahan. Nindot jud ang tindahan nga naisod. Sabi nung staff doon, wala pa daw yung fundador na one point seven five. Pero ayan, kami ang nagbukas nito. Bahala sila. <laughs> Dito lang yung mga alak-alak nila, oh. Mga, mm. Ayan. Sabi. Og kanito gamay. So, sa may katong nabilin, ningon man siya, kana akong puwahon. Lima-lima lang na kay para. Mm. Wala di ay ko'y cream o ay. Blueberry di ay to. Okay. Tabang gang, tabang. Ah, okay. So, ayan. Sarap talaga.
Ba't ba na pa to?
Isa na lang. Sarap talaga pag may, may laman na ang mga tindahan ba. So, ganun din ang feeling natin.
Nawat ng kuan mo.
Ayaw na lang na. Gatabang. Way, dako. Dara. Hmm. Mangita man yun ng mga olds and olds. Uy, makakaunday ka, ana. Unsa man nimo pag-ingkit nga sakit pa man ang ngipon.
Pailis naman.
Kani siya na lang isa. Dito, kay isa na lang din.
Si Papang Rayray nangita, oh, wala ko'y tabang kanilang kay sila lala. Ho ho ho, hi! Oh, ang mga stocks na nandito lang sa likuran. So, from the doon sa dulo, pagdating mo dito sa dulo, ito na yung makikita mo. Oh, oh, di ba? Kaya pag pag wala doon sa stocks, mangunguha ako dito. Wala na silang say. Ayan, pag parang hiwalay nila, ma-damage kaya or ganyan, lagay na yun. So, we are in the cafe section. Coffee, coffee. So, punong-puno ang aking, nasa counter na kami. Tingnan natin kung carry ba sa atong budget. <laughs> Kay gamay ra unta ni siya pero nagpahibong, nagpahimos ko ani akong pundador. <laughs> At ang Super Center. Hi! Oh, hi! <laughs> Naku, ganyan na. Pero ang dami pa. Baka short. Magpantalo na lang ako. Ayan. May isang box na. Sila ay mababait na. Oh, pareha mag-uniform. Almost finish. Yay! Kaya pa. Kaya pa sa bulsa. <laughs> Total na bayaran ko for this tindahan is five thousand five hundred sixty-two fifty. Kaya pa sa budget. So, lilipat na naman ulit ako ng ibang tindahan para sa mga kulang.
Yay! Swak sa budget.
Naganda magukunyag six one. So, another tindahan pero dito na lang ako sa counter nag-vlog.
Yung hugot na itayo ang nagtagal pero siya ang minahal. Ay, iring. <laughs> Saan ni dire? Kahit gumuho pa ang mundo, ikaw pa rin ang pipiliin. Ay, iring. Ah, daghan.
Ayaw ka balaka nga single ka kay daghan na mo. <laughs>
Dilim ka ba? Kasi dumating ka, wala na akong makita iba. Ay, iring. Hindi kita hiniling, pero ikaw ang dumating. Ah, iring sad ni ka. <laughs>
Tindahan two is one thousand nine hundred seventy-nine pesos only. So, eto na lahat. Nandito na kami sa bahay. So, ang lahat-lahat ng napamili namin is eight thousand one hundred thirty-six pesos and ninety-five. Meron pa akong nadagdag dito yung daing na one seventy. Meron ding folder, mga school supplies, ninety pesos, biodata na twenty pesos. Meron pa ditong kay Sikwa na shoes glue at saka yung tahal, panta sa three hundred fifteen. So, thank you so much everyone for watching. This is Tita Barla. Good.